I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do.
At isang napakagandang araw na naman dito sa Calgary, Canada, na kung saan labas yung araw pero makulimlim ng konti. Hindi siya ganun kalamig. I think nasa 17 degrees Celsius yung weather. So maganda. Maganda yung panahon ngayon. Hindi pa siya officially summer pero parating na. Yung simoy ng hangin, hindi na siya yung parang sinasampal ka ng ice. Yung ganon. <laughs> Maaliwalas na yung panahon. Maganda nang lumabas ng bahay, mag-adventure, maglakad sa park, sa mall. Malapit na yung gala season dito sa Canada. Ano nga ba yung isa sa mga pinaka-worst pet peeve na pwede mong ma-attain? <laughs> Pet peeve. Ano nga ba yung pet peeve? Dati-rati ko pang nababasa yon. Akala ko dati it correlates sa mga pets, mga aso, mga pusa. Actually, hindi ko alam yung full definition <laughs> ng word na to. Grabe. So, dapat sinearch ko muna kung ano. Pet peeve. I think yun yung katangian ng isang tao na hindi mo masyadong matripan or annoying siya in a way. Yun ba yun? See, kailangan mag-effort. Sinearch ko talaga. Ayon sa dictionary, ang pet peeve is noun. Noun ang pet peeve. <laughs> Pero yung definition ng word na to is something that a particular person finds especially annoying. Yun daw. Parang ako ata to ah. <laughs> So yung isang example ng pet peeve is, one of my biggest pet peeve is poor customer service. Yun daw. So, in layman's term, ito yung ginagawa ng isang tao na napaka-annoying para sa'yo. Dali lang naman pala eh. So, akala ko yung pet peeve na to is it correlates sa mga pets talaga. Yung literal. <laughs> So anyway, moving on. Ano nga ba yung pinaka-annoying? So sa TikTok dati, may nabasa akong ganyan na kapag daw tinatawagan na mag-board, like for example yung mga nasa business class, lahat magsisitayuan na, di ba? Ngayon, kahit nakalagay na sa ticket mo na Group D, ikaw yung pinaka-last, nasa economy kang ganyan, <laughs> magsisitayuan lahat kapag tinawag ng mag-board yung mga passengers sa eroplano. Yun yung nakaka-bad trip eh. Let's say business class yung pinauna. Hala, halos lahat nandun na sa entrance, <laughs> di ba? Hindi ka mawawalan. Kaya ka nga may ticket, may sarili kang boarding pass, kasi sa'yo yun. Walang pwedeng umagaw.
Naka-reserve talaga siya para sa'yo. So anong point na magsisitayuan lahat from group A, B, C, D, E, eh kung ang tinawag lang is business class? <laughs> It doesn't make sense talaga. Ewan. Ngayon, eto siguro yung isa sa mga pinaka-common sa high school, sa college, university. Yung kaklase mong ipapaalala niya sa teacher na nakalimutan niyang kolektahin yung project or yung assignments nyo for today. <laughs> Yun bang palapit na ng palapit yung dismissal nyo, parang 5 minutes ng ganyan, patapos na yung lesson, and then, dun niya naalala na, what the heck, what about yung assignment na pinaghirapan ko kagabi, 'di ba? Itataas niya yung kamay niyang ganyan, "Teacher, I think you forgot to collect the assignments or projects." Yung ganun. <laughs> Yung ipapaalala niya talaga. Why? 'Di ba? Kasi kung yung mismong teacher na nga nakalimutan yung project, yung assignment na yan, bakit? Bakit mo ipapaalala sa kanya? <laughs> Pwede naman niyang kolektahin bukas, di ba? Ba't mo kailangang sabihin? Kaka-bad trip lang. Akala mo ba may dagdag na grade yun kapag pinaalala mo sa teacher, remind mo siya tungkol sa project, sa assignment na yan? Wala naman eh. Di ba? Ngayon, dumating naman tayo sa... May maingay na ibon dito. Ano ba naman yan? So, nasa park tayo ngayon and mapapansin nyo, tahimik yung kapaligiran except sa ibon na yan. Hopefully, hindi siya ma-pick up masyado ng mic, pero pasensya na. <laughs> Wala namang bato dito eh. Babatuhin ko sana but ayaw tumigil eh. Ngayon, dumako naman tayo sa social media. May mga tao doon na nakakainis talaga, nakaka-annoy. Annoy? Diba? Annoying. Yun. <laughs> So, eto yung mga taong post ng post sa story nila. Yun bang pagdating mo sa Instagram, yung story niya, para na siyang ano, yung tahe. Yung para na siyang tahe sa damit na tuloy-tuloy na dot na gano'n na maliliit. Like, what? Pumunta ka lang sa concert, okay, fine. Siguro yung 5 story, okay na, 'di ba? Nakita na namin, nasa concert ka, okay, fine. Sige, si Ariana Grande yung pinanood mo sa concert na yan. Sige, yung 10 stories, okay, okay na yan. Ngayon, fine, di ba? Nakiparty ka, lumabas ka ng bahay, pero yung 5 story, madami na nga yan eh. Yung 10, madami na yan. Sobrang dami na. Siguro pang highlights. Pang highlights niya sa Instagram, kaya madami yung post niya sa story. Pero kasi, <laughs> Darating sa point na mananawa na yung mga tao. Yung tatlong tap niya sa story mo, isaswipe na niyang ganyan. I-ignore na niya yung the rest. Tapos, hindi lang yan about sa story. Hindi lang yan about sa highlights niya. Kundi magpo-post pa siya talaga. Yung actual na post. Iba pa sa highlights at story niya. Imagine that. <laughs> Fine, gets na namin. Pumunta ka sa concert, nakita mo si Ariana Grande. Yung parang hindi mo na makita yung gap ng story niya. Yung gray sa story sa Instagram, halos hindi mo na siya makita kasi nga dikit-dikit na masyado. <laughs> Sa akin, hindi ko naman hini-hate yung mga ganun. Pero kasi sa sobrang dami na minsan, mananawa ka na rin eh. As a viewer, di ba? Ngayon, kahit na nakikinig ka naman kay Ariana, ganyan. Kahit trip mo naman yung artist na to, bigla ka na lang mananawa kasi ngayon na lang yung nakikita mo sa story ng taong to eh. So, nakaka-bad trip din siya. May naging kaklase ka na ba, kaibigan, family member na magsisend sa'yo ng OTW, on the way? Let's say may usapan kayo ngayong araw na to kasi maganda yung sikat ng araw, magandang mamasyal, may nakita kang magandang pasyalan, sinend mo sa kanya. So nag-decide kayo ng oras. Let's say alas 3 ng hapon. So yung usapan yung alas 3, syempre nakabihis ka na, alas 3, nasa meeting place ka na. Nakita mo yung oras, 2:58, 2:59, and then bang, alas 3, wala pa rin. Wala pa rin yung taong to. Tapos, magsisend ng OTW, on the way na daw, na traffic, ganto, ganyan. Pero, in reality, yung OTW na yan is nasa banyo pa lang, naliligo pa lang siya. <laughs> So anyway, hindi ka ba mababad trip nun nang usapan yung alas 3 and then naghintay ka doon, pero in reality, isang oras pa pala, 'di ba? Like, what? <laughs> Hindi ka ba mababad trip nun? Wala na kayong mapapasyal at that time eh. <laughs> Siyempre, hindi mawawala ang relationship. Meron at merong pet peeve dyan. It doesn't matter kung ikaw yung boyfriend, ikaw yung girlfriend. Meron at meron kang magiging pet peeve sa partner mo. So ano nga ba yung isa sa mga pet peeve sa isang relasyon? Kunwari nasa labas kayo, nasa date kayo ng girlfriend mo ngayong araw, 'di ba? So naglalakad kayong ganyan, and then maganda naman, maganda yung usapan nyo, maganda naman yung naging interaction yung ganyan. So far, so good.
'Di ba? Maya't maya, biglang magbabago yung mood niya. Tapos, hindi mo ma-figure out kung ano nga ba yung nangyari. Ayaw naman niyang i-explain kung ano nga ba yung ginawa mo, kung bakit siya na-bad trip na lang bigla. Basically, nasira na yung araw niyo. <laughs> Dahil hindi mo alam kung ano nga ba yung naging reason kung bakit nag-click na lang na ganyan, nag-snap yung mood niya at biglang nagbago. Like, what? It doesn't make sense talaga. Siguro nakita niya yung ex-boyfriend niya na naglalakad din sa mall kasama yung bago niya. Hindi naman niya sinabi sa'yo, nasira na yung mood niya. Pati ikaw, hindi mo na rin alam kung paano siya i-comfort kasi nga <laughs> hindi naman niya sinasabi, 'di ba? Yung bang feeling niya is may kakayahan kang basahin yung utak niya as a psychic. Malalaman mo kaagad kung ano nga ba yung problema niya. Unfortunately, hindi tayo ganun eh. <laughs> Anyway, it's a good day, it's a great day dito sa Canada. And kung meron kang isang pet peeve na hindi mo talaga matripan sa isang tao, ano nga ba yun? Well, hanggang sa ating next na walang kwentang usapan, see you and bye!